Tara, kukuha tayo dito ng peras. Matamis ito. Ah, walang naga, walang magagalit kahit ubusin mo yung bunga. Kasi ano naman to. Ah, wala namang may-ari. Siguro meron pero wala namang ano dito. Walang galit-galit. So tara, kuha tayo. Samahan niyo ako. Nagdala na ako ng hagdan para sigurado. Dahil mataas-taas nga ito. Pahingi po. Adjust, adjust tayo.
Tara, adjust tayo. Ayan no. Dahil wala nga nag-aalaga, kulang sa alaga, kaya hindi ganun ka, hindi ganun kaganda yung ano, yung bunga. Maraming, pero matamis. Matamis siya. Maraming may ganyan no, pero matamis siya. Tabi-tabi po. Wala namang lulumbo din eh. Akyat tayo. Walang lulumbo dito. Walang mangangagat sa atin. Ayan. Sa bayabas, maraming putakte, maraming lulumbo.
Parang hindi uubra ang aking hagdanan din eh. Mataas pa rin yung iba. Oo. Buwis buhay ito. Buwis buhay. Hindi ko pwede baliin ang sanga. Baka tayo eh, ay, malayo, malayo, lumapit ka pa. Kahirap ng pandak. Hindi abot. Ayan, siguro tama na tong kinuha ko. Kunting-kunti pa, lumapit ka rito. Kunti na lang. Kunti na lang. Ay! Gulo. Lalalala. Lalalala, konting-kunti na lang. Kailangan makuha kita. Hindi kita pipigilan. Konting-kunti na lang. Ayan, may mga dumadaan sasakyan. Pahingi po. Okay na to. Okay na yung nakuha ko.
Ayan yung bahay namin. Tapos ayan ang daanan, karsada. Tapos ito, ano yan? Green beans. Ayan. Yellow beans na ngayon kasi hindi na siya green. Tapos yun yung kalangitan. Ah, alas, ano na tayo ngayon? Alas otso ng gabi. Tapos ayan siya. Marami pang bunga. Kaso yung iba hindi maganda. Kulang sa alaga. Kumbaga tuyo. Tuyo na yung iba. Pero matamis siya. Ganun daw yun. Pag tuyo matamis. Ayan yung nakuha. Yan. Marami yan. Ayan. Tara na, uwi na tayo. Tara, uwi na tayo. Ayan, oh, nakakuha na tayo niyan, oh. Ito na sa likod ng aming bahay. Sa likod. Nako, ay nakalimutan ko ang mais.